여기서 살짝 꼬집듯이.
Roaster. Hello mga kabisdak! <laughs> Welcome po sa ating vlog 180. Thank you so much sa lahat na nanood ng ating vlog 179. Ngayon is, oh, di ba, ginulpi ko man yan si Daddy Insoy <laughs> dahil nakalimutan niya i-push ang record button. So ngayon is, he feels sorry daw. So babawi siya sa akin. Pupunta kami ulit! Oh, pupunta kami ulit sa Porcelain Museum. Nandito lang naman siya sa aming barrio, guys. Malapit lang sa aming bahay. So yan, kahit busy-busy si Daddy Insoy dahil nasira po ang boiler ni Binan. Nasira ang boiler. Can you understand? Nasira ang boiler.
Yeah.
Sira ang boiler ni Binan this morning. So kailangan ni Daddy Insoy mag-repair ng kanyang yung spare parts. Pupunta siya sa Yanggu kasi walang repair shop dito sa aming barangay. Doon sa bayan siya pupunta mamaya. So i-drop lang niya ako sa, mag-drop lang kami sa Porcelain Museum. Madali lang yun mga kabisdak. <laughs> Sabi ko sa kanya, wag na, sa Friday na lang. Sabi niya, ngayon na. Gusto niya pali-pali. Oh, dahil Koreano man yan si Daddy Insoy. Pali-pali hede. Nagyayelo na ang mga sapa, mga kabisdak. Mag-drop muna kami sa post office dito sa aming barangay. May kukuning mail si Daddy Insoy.
So hello, hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Dumaan tayo sa post office dahil nung isang araw ay nag-deliver ng importanteng mail ang postman doon sa aming bahay. Kapag importanteng mail at wala yung receiver, kailangan ng pirma kasi mga kabisdak. So binabalik nila sa post office. So kaya yan, pinuntahan namin ni Daddy Insoy. Tuwang-tuwa ang inyong Ajuma kasi nga nag-insist si Daddy Insoy na babalik talaga kami sa Porcelain Museum daw. So nag-wear tayo ng mask. Ayan, double purpose po ang ating pagsuot ng mask dahil may pimple po tayo, may sumpa na naman tayong tumubo sa ating face. At saka para hindi ako mahawa, madali kasi ako mahawa ng sipon at ubo mga kabisdak, lalo na kapag winter. So ayan, nagamask ako kapag pupunta sa mga public places at kapag pumasok sa school kasi nga may mga estudyante man akong nakakasalamuha everyday. Open po ang Porcelain Museum every Tuesdays through Sundays. Close po sila kapag Lunes mga kabisdak. So nagbayad lang si Daddy Insoy ng 15,000 won para sa ating pottery experience. So kapag magtutour ka lang sa kanilang museum, 3,000 per head po ang bayad sa ticket. Pero kapag maga-experience ka sa kanilang pottery making ay 15,000 po. Yan po yung pinaka minimum na bayad, 15,000 won. Pero kapag malaki-laking jar ang iyong gagawin, so higher prices na po yun mga kabisdak.
<laughs> 고마워. 아유, 사랑해.
He said, do you remember us last Sunday?
Why you come back?
Really, really interesting bag.
여기, 여기.
Totoo po yan mga kabisdak. Ngayon ko lang na-discover na gusto ko pala itong pottery making, no? So baka next year ay dito na ako magtatrabaho, hindi na ako magtuturo. <laughs> So abangan. <laughs> So nasayang lang po ang ating binayad last Saturday na 15,000 won. O naka 30,000 won ang museum sa amin, no?
안녕. 난 또 왔어.
Kasi nga twice man ako nagbalik.
후야.
And hello Huya! Ang sabi ni Huya, ikaw na naman, nagbabalik ka na naman Ajuma. O, si Huya po ang ating fat ginger cat.
이거는 after how many days they should put in the fire?
<laughs> Ito po yung mga clay pots na nagawa na ng mga ibang estudyante, yung ibang nagpunta dito sa museum. So pinapatuyo lang nila yan hanggang sa magsilabasan, maalis or matanggal na yung moisture.
나 큰 그릇이야. 큰 그릇.
At sa kanila pipinturahan at then lulutuin sa kiln, yung sa oven ba, para tumigas siya. So yan, yung iba is may design, pero sa akin is ano lang siya, plain lang yung sa akin, wala siyang design.
지금 뭐 바로 단체 예약 있다고 바로 오라 그래가지고 온 거거든요.
So nilagyan ko lang ng pangalan, Bisdak. Oh, so yan po ang aking ginawa last Saturday.
Day.
Ngayong araw, ang naisip ko ay dagdagan ko na lang ng isang ramyun bowl para tigi-isa kami ni Daddy Insoy. Kapag kakain kami ng ramyun is yun ang aming gagamitin, ang aking ginawa na clay pot na ramyun bowl. O diba? So yan. Open po ang museum 9:30, pero itong experience hall ay nag-open sila, nag-ooperate sila 10 o'clock. So kami po ang unang mga customer, unang guest, unang mga estudyante. O malinis na malinis pa.
Pa?
Naglibot-libot lang muna ako dito sa paligid habang naghihintay kay Mr. Instructor. So ganyan pala sila mag-design mga kabisdak. Lagyan mo na ng sketch sa kanila dodrawingan. So yan po ang design ng kanilang jar. So kapag may design, so yun, more expensive kapag <laughs> may design. Lumayas na si Huya ba? Dahil nga second time ko naman itong pagpunta is alam ko na kung ano ang gagawin. Isinuot ko ang aking apron. Oh, kaya pala mahaba itong kanilang apron, dapat kasing matabunan yung iyong tuhod, yung iyong pantalon guys, or yung iyong pants, kasi magtatalsikan man yung ano, yung clay pot. Oh, may ano din siya, may hiwa siya, may slit siya sa gitna para pag upo mo mamaya is magbikaka-bikaka ka man is makakaviran, matatabunan pa rin ang iyong pants. Gusto ko sana yung unang instructor, yung instructor na nagturo sa akin last Saturday ang mag-handle sa akin today, pero busy siya kaya napunta ako dito sa medyo bata pa na potter. O, sige na lang. Bago tayo magpatuloy sa ating video, ay nais ko lang pasalamatan ang aking ninong dito sa YouTube na si Mr. Joey. <laughs> Thank you so much sa iyong pamasko, Mr. Joey. At nais ko din batiin ng isang maligayang kaarawan ng kanyang misis na si Ma'am Jolie Flores. Happy, happy birthday, Ma'am Julie!
Putininde. Putininde. Putininde.
Advance happy birthday din kay Sir Edward Ingledew sa December 25th ang kanyang birthday. Happy birthday advance. Happy birthday Sir Edward Ingledew. Advance Merry Merry Christmas Agbuya family, Cebuano family and Bakunawa family from Samar. Hello din kay Ma'am Neleda Ortiga from Iloilo, Irene Aguilar Beneto, Purisima Jervina, Jimmy V from Iloilo. Ayan, tapos na po niyang paumbukin at masahiin ang clay. So turn ko na, ako na, time ko na po na maghulma. Huhulmain ko na yung ating ramyun bowl. So first is hawakan mo muna, tapos pakiramdaman mo. O, pakiramdaman mo kung pwede na ba siyang butasan sa gitna. O ayan o, bubutasan ko na yan sa gitna. O, kikiligin sana ako din dahil ang cute-cute man ni Mr. Instructor. Oy, kasi nga bata pa siya mga kabisdak ba. Upa na upa yung kanyang datingan. Cute siya sa personal as in. O, kikiligin sana si Ajuma pero meron na pala tayong Daddy Insoy, no? O, so cancel kilig, cancel kilig. <laughs> Umayos ka dyan, Ajuma. Baka ikaw naman ang gulpihin ni Daddy Insoy sa bahay mamaya pag uwi. <laughs>
Use your finger.
Kaya yan, dapat kung saan ako pumunta ay nandyan talaga yan si Daddy Insoy dahil yung ibang words ay hindi ko maintindihan guys. Hindi ko magets yung ibang sinasabi nitong pattern natin. Oy, <laughs> kasi nga hindi pa man ako masyadong marunong sa Korean.
이렇게 넓어지죠, 그릇이? 됐습니다. 이 정도 하시고 우선은 여기 자국을 조금 깔끔하게 없애볼게요. <clears throat> 이제 어느 정도 넓어졌는데 여기 옆에 부분이 지금 너무 두껍고 짧죠? 이거를 이제 얇고 길게 이렇게 만들어주고 오른손에 물 한번 묻혀주시고 이렇게 한번 살살 잡아볼게요. 이거는 제가 조금 잡아드릴 건데 한번 살살 같이 해볼게요. 여기서 살짝 붙듯이 아래에서부터 위로 천천히 올라올게요. 천천히 위에서 힘 풀어주시고 점점 얇아지면서 길어지거든요. 다시 밑에서 조금 머물렀다가 한번 다시 해볼게요.
Eh, sis. <laughs> Gagayahin sana namin ni Daddy Insoy ang Moving Ghost. Ako si Molly. <laughs> At si Daddy Insoy naman si Sam. <laughs> Sino si Oda? Sinong mag-volunteer na maging Oda Mae Brown? <laughs> Yung psychic ba mga kabisdak? So, yun na. Ayun na guys. Magkaiba sila ng technique ng ating nawala tuloy ako. Uy, nawala ako sa aking focus mga kabisdak. <laughs> Madali lang siyang gawin kasi nga simple lang man ang ating masterpiece. <laughs> Ramyun bowl lang man mga kabisdak. Pero magkaiba, ang napansin ko is magkaiba sila ng technique doong sa instructor ko noong Saturday, yung older na instructor.
쳐주세요. 그래서 힘 풀어주시고
Kasi itong bata, mas bata pa, mas madali, mas mabilis siya mga kabisdak at mas simple.
가볍게 대보세요. 그다음에 이제 바깥쪽으로 살살 천천히 올라올 거예요.
Yung older kasi na instructor, ano kami, medyo matagal kami kasi marami siyang sinasabi. Madaldal yung ano, medyo matanda na potter.
그러면 그릇이 점점 넓어지죠.
Marami siyang tinuturo sa akin ba. Itong bata pa, ay naku, pa shortcut man ito si Undoy in town.
이런 식으로 다시 맨 밑에서부터
Oy. <laughs> Parang ang nasa isip ni Undoy, oh, bilisan natin to para umuwi na kayo.
살살
Marami pa kaming gagawin. <laughs>
그런 느낌으로
Shout out Paraiso family from Bulacan and Canada.
한 번만 더.
Mapa Travel Vlog from Marikina and Bohol. Shout out Ma'am Inang Dubai. Marjorie Ledesma from Bacolod City. Robbie Vlog, Qatar Boy. Hello kay Ma'am Elaine Sante from Ras Al Khaimah,
Hey.
그릇이 많이 넓어졌죠?
UAE. Ma'am Rodeline and Raymond from La Union.
Happy.
Happy viewing kay Ma'am Marianne Moradillo from Dipolog City. Ma'am Marieta Panlilio. Ma'am Mayang de Guzman from Cavite City. Thank you so much for watching mga kabisdak.
하고 이제 잘라보겠습니다. 여기 딱 잡으시고 살짝 꾹 눌러보세요. 꾹 눌렀다가 이제 어느 정도 닦였다 싶을 때 바깥 몸쪽으로 이동을 하면서 한번 닦아볼게요.
The wall. Move the wall.
Move to the wall.
어, 어.
이렇게?
이렇게 그러면 좀 깔끔해졌죠? 이런 식으로 제가 한 번만 더 닦겠습니다. 많이 깨끗해졌죠?
음.
여기 딱 잡아주시고 높이를 딱 맞춰서 쭉 당겨볼게요. 쭉 이쪽으로 쭉, 네, 쭉. 여기 놔주시고 여기 위에 올려드릴 건데 지금 무거우니까 잘 잡아주시고 저기 책상에 살짝
여기, 여기.
위쪽에 한번 써볼게요.
보이게. 됐어. 됐어.
뭐야? 됐어. They will put the jar there, okay?
Ang mga natuyong clay pots ay ipapasok dito sa loob ng traditional na kiln. At dito sa gilid, kung makikita nyo, nangitim-ngitim na yung sa gilid na part. Diyan po, sisindihan ng apoy. Diyan maglalagay ng mga panggatong. Diyan mga kabisdak. Pero sa ngayon, hindi na po nila yan ginagamit dahil mas matagal, mas matrabaho. Naga-require ng 4 to 5 people na magtrabaho dito sa kiln, yung maggawa ng apoy, magsindi ng apoy mga kabisdak.
Tour guide ka. Tour guide ka.
Kasi nga super lucky man niya.
Yeah.
Natawa ako kay Daddy Insoy kasi peke ang ating tour guide mga kabisdak.
Hindi niya alam.
Hindi niya alam kung paano ipasok yung mga clay pots <laughs> at kung saan magsisindi.
Kailangan ko pang mag-research sa Google, no, kung paano sindihan ang kiln. Yung frozen sapa mga kabisdak. Pagkatapos namin sa Porcelain Museum ay at gustong tingnan ni Daddy Insoy yung sinasabi ng kanyang kaibigan, si Slow Boy.
No.
Nuga?
Kalbo Boy.
Kalbo Boy. <laughs> Sabi kasi ni Kalbo Boy, kaibigan ni Daddy Insoy, na marami daw punong kahoy dito pwedeng kunin. Pinagpuputol ng may-ari ba tapos pinamimigay. So pwede daw kunin namin kasi gagamitin namin sa aming fireplace at sa boiler ni Binan. Pero <laughs> hindi namin mahanap kung nasaan ang mga truso ng kahoy. Truso ng kahoy, no? <laughs> Oo, truso. Hindi namin mahanap ba kung nasaan yung mga pinutol na kahoy. Nandito kami sa top of the mountain. <laughs> Yan yung frozen na sapa mga kabisdak. Diyan tayo dumaan kanina, papunta sa Porcelain Museum. Hinahanap-hanap nila di Insoy kung nasaan ang kahoy. <laughs> Maybe this one! <laughs> Sabi ko baka yan, hindi naman kasi ang liliit na mga ano kahoy guys. So ito, kung nag-wonder kayo kung ano ito, ito po yung ano, tahanan, beehive, tahanan ng mga bubuyog. Kasi nga, meron man ditong ano guys, may mga farmers man dito. Ito, gate.
이게 뭐.
The bee gate. Dito daw dumadaan yung mga bubuyog. And then,
<laughs> 안 되지.
can you open this one? Why? Meron bees inside?
Siempre지 they are sleeping이지 now.
And why will the bee go there?
Spring summer는 they will go out이지. To make honey.
Ah, during winter nun, they go inside there.
Sleep이요.
They sleep there. Ah, kapag winter, ngayong taglamig mga kabisdak, dyan yung bahay nila. Dyan sila nagatambay. Lalabas lang sila kapag ano na, spring and summer. Ah, ganun pala. So, ang ginagawa ng mga bee farmers is, naglalagay sila ng mga bahay ng mga bubuyog. Ah, ganyan pala mga kabisdak. Yan. What are you doing? <laughs> What are you doing? <laughs> So, yung mga bee farmers is naglilipat-lipat sila ng pwesto kung saan yung maraming mga bubuyog na area. So, ito is konti lang yan mga kabisdak. Hindi siya gaanong ano. Yung ibang mga bee farmers is marami. Marami mga basket, maraming ganyan. Ano lang siguro lang, pangkonsumo lang siguro yan na ano, honey.
왜? 영기 형 맛있게 먹어요.
Oh. <laughs> Bago ako pumasok sa trabaho ay dumaan muna kami ni Daddy Insoy. Dumaan na naman kami ulit. O, paulit-ulit kami dumadaan dito sa post office ba. <laughs> Ipapadala namin ito mga Perilla oil na irigalo namin kay Myunggi Upa. Kung naalala nyo si Myunggi Upa, yung restaurant owner na suki, yung buyer ng ating mga chilies. O, yan, may pasalubong, may parigalo si Daddy Insoy sa kanya, Perilla oil na harvest po namin yan sa aming farm. Yan, dito sa kanilang post office, pwede ka magpadala ng parcels, mga delivery ba, kaya nang pinapadala namin Perilla oil. Pwedeng pwede yan dito sa kanilang post office. Pwede ka dito, ano guys, pwede ka din maggawa ng bank account mo, post office bank account, pwede ka dito mag-deposit at mag-withdraw. Sa mga customers na medyo malabo na ang mata, oh, may nakahanda na dyang <laughs> reading eyeglasses mga kabisdak, dahil nga dito sa probinsya is kadalasan, oh, mostly ang population dito ay matatanda na talaga mga kabisdak. Very rare ka lang makakita ng katulad namin na medyo bata-bata pa. So ayan na, ang plano ni Daddy Insoy is hindi na siya mag-truck, magsasabay na lang siya sa akin sa ating kotse. Tapos pag uwi niya is sasakay na lang daw siya sa bus. Tumitimbang ng 113.4 grams ang ating pinadalang Perilla oil. So ating babayaran ay 6,000 won. So mga 200 plus po ang ating babayaran delivery fee. So dito nakaready na ang kanilang truck na ayan, yan po yung maga-transport ng ating mga pinadala. Tantadaden! Matik mga kabisdak ba? Nandito na tayo sa bayan. Nagtatanong si Daddy Insoy kung magkano ang bili nila dyan sa Perilla Seeds dahil nga may mga Perilla Seeds man tayong paninda mga kabisdak. Naghihintay kasi yan si Daddy Insoy na tumaas yung presyo. So nagaano siya, nagatanong-tanong siya sa mga tindahan kung sino
너무 너무 처음 보는데 이거?
어떻게 먹어 이거 맛.
yung may higher na bili, doon namin ititinda ang ating mga Perilla Seeds para hindi naman tayo lugi.
그냥 콩이래요 그냥. 한 말 짜면은 한 대충 얼마나 나와요?
Oh.
다른데?
Nakikipag-business meeting pa yan si Daddy Insoy, oh.
이옵돌이 5개 나오죠?
더 나오죠.
그죠? 더 나와야지. <laughs>
더 나오죠.
알겠습니다. 보고 가져올게요. 네.
Ang desisyon ni Daddy Insoy, sa kanila niya ititinda kasi nagustuhan ni Daddy Insoy ang kanilang presyo. Oh, tapos na po siyang makipagnegosasyon kay Ajumano. <laughs> I-deliver namin ang mga Perilla Seeds siguro next week or after 2 weeks mga kabisdak kasi next week busy man tayo dahil nga holidays man, Christmas man. So after namin sa bayan, ako lang ang pumunta sa Yongha Elementary School, papasok na tayo sa trabaho habang si Daddy Insoy ay mag-repair na, pupunta na sa shop para ma-repair yung parts, nasirang parts sa boiler ni Bianan. So ito po ang itsura ng probinsya mga kabisdak. Oh, di ba? <laughs> Grabe talaga ka probinsya. So ito, may nakita akong cafe 1001-8 na panibago sa aking mata. So mag-try tayo ditong sumipsip. Oy, sumipsip. Oy, mag-try tayong uminom ng kanilang latte, no? Latte lang man ang iniinom ko mga kabisdak kapag pupunta ako sa mga coffee shop.
Nalilito ako sa kanilang entrance. Saan ba ako papasok? Uy. <laughs> Akala ko doon. Ang ano kasi niya is doon. So akala ko doon sa lalabas ako sa pader. Dito pala. <sighs> Ang sayang nila mga kabisdak, oh. Hinayaan lang nilang matuyo sa sobrang lamig. Hindi nila hinarvest ba? Sayang naman yan. Uy, patula. Sponge gourd. So sayang. So tara na. Honestly, hindi ko na-enjoy ang aking coffee. Kasi ako lang mag-isa. <laughs> Wala akong kausap. Tapos yung nice view is occupado na mga kabisdak na mga batang mga Koreans. Nahiya naman akong makiano doon. <laughs> Nahihiya ako mga kabisdak kapag ano ba? Nahihiya ako mga kabisdak kapag may mga grupo ng mga Koreans tapos ano, mag-upo ako doon sa kanilang tabi or sa gilid na table. Parang na-out of place ako. So yun, doon na lang ako sa loob. <laughs> At ngayon ay pupunta na tayo sa work.
윤고은의 EBS 북카페. 윤고은의 EBS 북카페 무리하는 시인들 김상혁 시인님, 김소연 시인님과 함께하고 있습니다. 2부로 건너왔는데요.
Yan po ang ating lesson for today. Santa gets stuck. <laughs> Yan po ang aming classroom readers. Babasahin lang ng mga bata. Yan. Tapos may pa-quiz. Tapos na po tayo sa ating first class. So, haggard na ang person. Kasi yung first... Some people are playing golf outside. Gets TNT! <laughs> <laughs> Santa exploded. Boom! Santa gets stuck. Santa gets stuck.
Stuck.
Stuck는 뭐예요?
몰라요.
몰라요. You will know later. Where's Johnny?
Johnny is eating chicken. She is
She's not good in math.
She is silly.
Struggling in math.
Amy.
Amy is sick. Yes, she has a fever. Amy, how about Ellen? Where's Ellen?
She has again test too.
Ah, she's retaking her exam. Math?
She is silly.
Math.
Santa lands the sleigh on a roof.
Santa lands the sleigh on a roof. Roof는 무슨 뜻이에요? Roof.
지붕.
지붕.
And climbs down the chimney.
Chimney. What is chimney?
지붕 위에 있는 새.
골. 골뚝.
새.
Oh no, Santa is stuck in the chimney.
산타가 꼈어요.
산타가 오, 굴뚝에 개었어요. 잘했어요. 그 다음에 next page 6. Rudolph.
Nandito na tayo sa bayan. <laughs> Tapos ng ating klase, guys. So, ang last class, may tatlong klase ako. Ang last class ko ay mga grade 1. Di ba yung aming topic ay about Christmas naman kasi nga Christmas naman next week. So, nagbasa kami ng story about Santa Claus. Di ba si Santa Claus is sa gabi siya nagbibigay ng mga presents sa mga bata. Tapos yung sleigh nila is lumilipad sila ni Rudolph. Nagtanong ang mga bata, paano daw nakakalipad ang sleigh ni Santa Claus na wala naman daw pakpak ang sleigh? <laughs> Ang mga bata talaga, no, nakakatuwa na sumakit ang ulo ko bigla. Ano ba ang aking answer? Ano ang isasagot ko sa tanong na paano nakalipad ang sleigh ni Santa dahil na wala naman daw pakpak? At saan daw nanggaling ang mga pamasko na ibinigay ni Santa? Marami ba daw pera si Santa? <laughs> Wow, nakakatuwa yung mga bata ba? So, nandito ako sa pharmacy dahil bibili ako ng cream ni Little Insoy. Dahil kapag ganitong winter na masyadong malamig, masyadong dry yung skin ni Little Insoy,
Lalong <clears throat> kumakati yung kanyang skin dahil may eczema si Little Insoy ba. Makati siya tuwing gabi. So nilalagyan ko siya alternately ng lotion tapos cream para sa eczema. Hindi ko siya nilalagay every night kasi nga masyadong matapang yung cream. So yun lang. Naubos na kasi, so bibili na tayo. So, marami pa silang tanong sa akin about sa Christmas. <laughs> Ay nako. Ito siya, cringy. Yan. Ay, dito sa Korea mga kabisdak, hindi po sila ay may iba. May iba na nagse-celebrate ng Christmas. Pero ano dito is mostly sa kanila ay Buddhist. So hindi masyadong big deal ang Christmas. May Christmas tree ka makikita, Christmas lights, kumakanta ng We Wish You a Merry Christmas, pero hindi sila nag-celebrate. Yung iba nag-celebrate, pero iba yung Christmas spirit dito sa Korea. Hindi mo siya mafe-feel unlike sa atin sa Pinas na walang katulad. Ibang-iba talaga ang Christmas ng mga Pinoy, yung Paskong Pinoy. I remember dati nung bata pa ako guys, so excited ako kapag Christmas. <laughs> Ano na ba? Iba yung ligaya, iba yung saya sa Pasko sa atin sa Pilipinas. So ngayon, nakabili na tayo ng cream ni Little Insoy. Ngayon is pupunta ako sa Daiso, bibili ako ng tissue, body wash at conditioner. Kasi naubusan na tayo. So yun lang po ang mga kaganapan. After ko sa Daiso is susunduin ko si Little Insoy kasi sasakay man siya ng bus every Tuesday and Wednesday. So dyan ko siya susunduin sa ano, dito sa bayan. <laughs> And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. Nakabulol-bulol na ako sa lamig. <laughs> Thank you so much for watching. Please like, comment, and subscribe. Ingat lahat!